Mga kablog, may re-rescuein kaming pusa dito sa bahay na bubungan na lang yung nakikita.
Saan ba kaya Sa di nakawoy. Ay, nagkuha, nag, naglangoy yan, naglangoy.
Yan. Kawawa naman.
Ay, hadi.
Isama na namin yan. Grabing payat na.
Ayan.
Yun. Hmm, dyan ka na. Bago na ang tirahan mo.
Hmm. Ba ito kangkong?
Ito yung bahay nila mga kablog.
Uy,
Grabing payat na ng pusa oh. Hmm, huwag ka na mag-alala. Makakara uwi ka na.
Pero mo na ito baloy. Ano to, sana dapat to sa color eh. Stripe.
Yun yung tirahan niya, yung bahay niya.
Ito to, ano to, nangibog na to. Paano uragon ka, mag-green ano?
Mangunguha muna uli kami ng kangkong para madagdagan tong kangkong namin.
Kaka-green ano?
Preskong preskong kangkong. Wala man lang medisina. Yan oh, mga puti. Ang payat-payat mo na, Muning!
Bagaw ka green.
Yan, narinig niya kaming nangunguha ng kangkong, panay miyaw-miyaw niya.
Palagbas to ato. Tangbo.
Makakakain ka na ng kanin. Grabing payat oh.
Eh, ay. Ah, di mo lang.
Daming kangkong namin dito mga kablog.
Ito mga kupat. Hmm.
Nakarescue pa kami ng pusa.
Hmm.
Grabing gutom na nito. Kangkong yan oh. Oh, huwag kang tatalon iha.